Magandang hapon po, Ma'am Irene and uh, Ma'am Grace.
At uh, ang inirereklamo mo, Irene, gaano katagal na kayong kasal?
Uh, three years na po, ma'am.
Ilan ang anak ninyo?
Wala pa po, attorney.
Kailan mo nalaman na meron palang ibang kinakasama ang asawa mo? Kasa- kasal kayo sa simbahan? I am assuming.
Um, sa mayor po, attorney.
Mayor, okay. Ah, uh, kailan mo nalaman na may asawa?
Ah, ngayong taon, ngayong taon lang po, ma'am.
Ngayong taon lang na ito. Okay. Ah, nagkailan kayo huling nagkausap ni Edmar?
Um, nung last, last week ata, ma'am.
Inamin ba niya sa'yo na meron na nga siyang ibang kinakasama?
Hindi, ma'am. Ayaw niyang aminin.
Paano, okay, paano mo nalaman na may iba siyang kinakasama at may dalawa pa siyang anak?
Asawa ng kabatch niya, y- siya po yung nagsabi sa akin, ma'am.
Okay, ilan daw ang anak ni Edmar?
Dalawa po, ma- attorney.
Ilang taon na ang anak ni Edmar, ang mga anak ni Edmar?
Hindi ko po alam, ma'am. Pero yung first po is three years old ba?
Okay, so halos sabay nung pinanganak, nung nag-asawa kayo.
Yung first kasi, ma'am, is nung hindi pa kami kasal, buntis na yung babae po.
Okay, pero hindi mo alam ito bago kayo kinasal.
Nung after, uh, inamin niya po, ma'am, bago po kami ikasal.
Inamin niya. Tapos, an-
Opo, ma'am. Tapos po, nung hindi ko po alam, ma'am, na nasundan po, ma'am, ngayon ko lang po nalaman na yun po, nagkaanak po ulit sila, ma'am.
okay, pero anong sabi niya sa'yo? Ah, inamin niya na may relasyon siya dun sa nanay nung, I mean, dun sa nabuntis niya, pero anong sinabi niya? Ah, sinabi niya siguro na tapos na, wala na silang relasyon, ganun ba?
Hindi, ma'am, ayaw na pong aminin eh. Lagi niya pong sinasabi sa akin na ano, hindi daw siya nakikita ng kabit niya, ganun po.
<clears throat>
Ayaw na po talagang aminin sa akin, ma'am.
Kailan siya huling nauwi sa'yo dyan sa, sa Benguet?
Sa Cagayan po, ma'am, um, nung May po.
Doon kayo huling nagkita, nung Mayo.
Yes po, ma'am.
Wala rin siyang nababanggit. O, alam, kinonfront mo ba siya tungkol dito?
Hindi po, ma'am. Hindi ko na po kinonfront kasi hindi, wala naman po akong alam na nagsasama po sila eh.
Okay. Edmar, magandang hapon sa'yo.
Magandang hapon, ma'am.
Edmar, nasa linya natin si Irene, ang asawa mo.
Ma'am. Yes, ma'am.
Ano ba ito, inaakusahan ka ni Irene na may iba ka daw pamilya?
Yan yung palagi niyang sinasabi, ma'am. Tapos, pag hindi lang niya ako ma- makontak, ma'am, di masagot yung tawag niya, yan yung palagi niyang sinasabi, andun daw ako sa bahay ng babae.
O pero meron ka nga bang ibang pamilya? May anak ka ba sa ibang babae?
Meron po, dun sa, yung anak ko, inamin ko sa kanya, ma'am.
Kailan mo inamin sa kanya? Bago kayo kinasal?
Yes, ma'am.
O kasal na kayo?
Hindi, ma'am, hindi, ah, bago kami magpakasal, ma'am, ganito yung nangyari yan, ma'am. Sinabi ko sa kanya na may nabuntis ako na five months yung tiyan niya, tapos Sabi niya rin sa akin, buntis din siya ng four months, ma'am.
Oh, tapos, sinong pinakasalan mo?
Tapos, eh siya, ma'am, kaya mas matagal ko man siya nakasama, ma'am.
Okay, tapos,
Kasi sa- sabi niya na sabi niya na buntis, tapos kinasal kami ng August three, twenty twenty.
mm.
Pagkatapos ng kasal namin, ma'am, na nag-mens siya.
So, ibig sabihin, hindi natuloy yung pagbubuntis.
Hindi, ma'am, parang sinabi niya lang na buntis, ma'am, kahit hindi.
Eh, anong pakiramdam mo dito? Hiniwalayan mo ba siya dahil dyan?
Hindi, ma'am, nag-continue pa rin man yung kwan namin, ma'am.
Yung relasyon ninyo?
Yes, ma'am, naging kwan din, ma'am. Tapos dahil nung medyo nagtagal-tagal na, ma'am, ganoon na rin, ma'am, yung parang ang dami niyang hinala, ma'am, na parang nagsasama daw kami ng babae.
Oh, pero may pangalawang anak ka ba dito sa babaeng ito?
Meron po.
O so ibig sabihin, tinuloy-tuloy mo yung relasyon mo dun sa babae na una mong nabuntis <clears throat> habang asawa mo.
Hindi, ma'am, nag Ah, ganito kasi yan, ma'am, na nagkasakit kasi yan, ma'am, mahigit walang isang taon mahigit na wala kaming contact, ma'am.
Sino ang nagkasakit?
Yung si yung asawa ko, ma'am.
Si Irene.
Yes, ma'am.
O pero asawa mo pa rin siya.
Yes, asawa ko pa rin po, pero <clears throat> nasundan niya, ma'am.
Asawa mo pa rin siya, Edmar, ha? Kaya nanganak siya o hindi, nabuntis siya o hindi. Asawa mo pa rin siya. At isang malaking kasalanan at krimen na meron kang ibang kinakasama at inanakan pa ulit.
Yes, ma'am.
Alam mo ba yon?
Yes, ma'am.
Actually, attorney, um, kung tama po ba, Ma'am ah, Irene, kayo po yung sinasabihan na mabaho daw po ang ganito nyo.
Oh.
Um, sinasabihan po kayo ng T A N G A. Ah, kung ano-ano pong sinasabi sa inyo na gusto ka daw niyang pahihiya, pahihiyain niya daw po kayo. Si, ito po ba ang message sa inyo, Ma'am Irene?
Yes po, ma'am. Totoo po yan. Lahat po yan totoo po.
Oh, so, Edmar, meron kaming mga screenshot ng bastos at uh, hindi magandang pakikitungo sa asawa mo.
Malaswa po. At inamin niya po dito, ina,
Siya nagsimula, siya nagsimula yan, ma'am.
at may inamin po siya dito, attorney, na dalawa na daw po yung anak doon sa babae.
Eh, eh,
Babae at lalaki daw po.
Irene, anong gusto mong gawin kay Edmar?
Um, gusto ko po siyang ano, kasuhan, ma'am. Tapos patanggal ko sa trabaho niya.
Magandang hapon po, Colonel Louis.
Yes, ma'am. Magandang hapon din po.
Ito pong idudulog namin sa inyo, eh medyo sensitibo kasi personal, tungkol sa personal na buhay ng mga ano ninyo po, ng uh, isa sa ating, ano ba, uniformed personnel.
Ah, yes po, ma'am. Ah, narinig ko po no, sa explanation, sa paliwanag nung ah, nagrereklamo at yung nireklamo na si Corporal Nabalta.
Oo. Opo.
Eh, initially, may nakikita po tayong ah, pagkakamali.
So ang itong pagkakamali na to ay hindi naman na, hindi kinukonsente ng Philippine Army.
Opo. Yes. Oo.
At ah, base na rin ang magtitrigger ito kung ah, si Miss Irene Nabalta, kung siya po ay magrereklamo at magpa-file ng complaint, ay paimbestigahan kagad ito ng ah, Philippine Army para matukoy natin yung nararapat na magiging kaso at possible na ah, magiging sanction doon kay Corporal ah, Nabalta.
Opo. Yes. Irene, narinig mo yon? Ah, mismo ang ating spokesperson at saka ang Chief of Public Affairs ay nakakakita ng ah, malaking kadahilanan, no, at ah, basihan para kasuhan mo ang asawa mo. Okay? Pero kailangan, Irene, buo ang loob mo, ha?
Mm.
Ah, hindi biro ito at ah, tutulungan ka ng R T I A, ng Wanted sa Radyo. Si Senator Tulfo, si Senator Raffy ay hindi aatras ah, para matulungan ka.
Ma'am, wala po kasi siyang pagsisisi, ma'am eh. Uh, dalawang linggo siyang hinintay na tumawag sa akin pero wala. Kaya po ako nag-decide na pumunta dito po kasi sobra na po hirap na hirap ako.
Paano kung humingi ulit ng tawad, Irene?
Hirap na ako. Pagod na pagod na ako. Halos saktan ko na yung sarili ko na sa ano ko.
Edmar, ano, ano ang mensahe mo kay ah, Irene?
Ma'am, yung sinabi niyang hindi nagtatawag, ma'am, nagchat ako sa kanya, pero binabasa lang niya, ma'am, kinukumusta rin, bakit tagal, hindi ka naman, kumusta ka na dyan, sabi ko.
Kasi ang gusto niya lang, ma'am, is ganun lang yung patek-tek lang. Wala siyang pa-effort, effort. Ang gusto niya lang yung ganun patek-tek lang. Tapos, papatawarin na agad yung gusto niya. Wala siyang pagsisisi.
Dalawa ang responsibilidad ni Edmar. Ah, sa asawa niya, pinakasalan niya, at dito sa ah, naanakan niya ng dalawang beses. Matanong ko lang, yung naanakan mo, Edmar, hindi naman siguro ah, uniformed personnel rin ba?
Hindi po, ma'am.
Okay. Nasaan ngayon? Nandyan sa Lanao?
Ah, hindi ko pa, akuan, ma'am, alam kung saan ko. Basta mag, <clears throat> yung suporta lang man yung binibigay ko sa mga bata mo ngayon, ma'am.
So, nagbibigay, eh, nagbibigay ka ng suporta sa mga bata. Kay Irene, nagpapadala ka ba ng pera?
Yes, ma'am.
Irene, natatanggap mo?
Ma'am, nung ano po, nung, nung ngayong taon lang po, ma'am, medyo marami siyang pinadala. Pero yung pinapadala niya, ma'am, is mga ano lang niya, mga bonus niya lang. Pero yung monthly na sahod niya, wala po. Yung pinadala lang sa akin, yung monthly sahod niya is nine K lang po. Pero nung nakaraang taon po, halos wala na siyang nabibigay sa akin.
Hindi.
Halos namamalimos na ako sa kanya. Pero
At saka, Edmar, hindi lang naman pera ang ah, parang namamalimos nga, hindi lang naman sa pera, kundi pati sa oras at panahon mo. Kasi asawa mo siya.
tapos na,
Nag-uusap man kayo, ma'am. Kaso ang dami niyang sinasabi. Lagi niyang pinipilit. Nagsasama daw kami. Ngayon, ngayon, nagsasama na naman daw kami. Ganun pala yung sa isip, ma'am.
nagsasama talaga sila, ma'am. Totoo po, nagsasama po talaga sila.
Colonel Louie, ano? Sir, meron ba tayong some kind of program for wives of our uniformed personnel so that they can cope with mga situations like this o yung malayo sila sa isa't isa at saka how to...
Yes po, ma'am, no. Ah, sa bawat unit po, ma'am, kasi meron po tayo na yung ladies club ng mga unit. So depende dun sa mga unit kung ah, existing.
Apa.
Yung mga misis mismo ang nag-a-assist doon sa mga kapwa nila ah, asawa ng mga sundalo. Pag may mga ganitong problema, pwede rin silang dumulog sa ating mga chaplain ah, dahil meron din tayong program, ah, hindi lang yung mga misis kundi pati na rin yung mga sundalo.
Mm-mm. Okay. Siguro maganda na magandang programa yun, Shari, no? Kasi kung kapwa ka misis ng isang uniformed personnel, magkakaintindihan kayo tungkol sa mga challenges ng ah, relasyon ah, na ganito, yung malayo, ah, you know, at saka of course experience, no?
Opo.
Ah, pero ganun pa man, ah, Sir Louie, tutulungan po ng Wanted sa Radyo, sasamahan po namin, ah, saan po ba? Sa opisina ninyo?
Ah, yes po ma'am, pwede po siya dito samahan sa opisina natin sa Army Chief, ah, Army Chief Public Affairs Office para maasistihan natin si Miss Irene kung sakaling uh, desidido na siya talagang mag-file ng complaint against kay Corporal ah, Nabalta.
Opo.
Ah, sa nakikita nga natin dito doon sa paliwanag nila kanina, ah, medyo marami-raming administra- kasong administratibo ang pwedeng ma-file sa kanya, or kung talagang desidido si Miss Irene, pwede pa siyang mag-file dito sa civil court.
Opo. Mm-mm. Irene, ah, tutulungan ka ng Wanted sa Radyo, no? Ah, para malampasan mo ito. Ah, of course, ang un- Oo, kailangan lakasan mo rin ng loob mo.
Salamat po, attorney.
May mensahe ka ba na gustong iparating? Ah, Irene, ikaw, anong mensahe ang gusto mong iparating muna kay Edmar?
Wala po, attorney.
Ayaw mo nang kausapin si Edmar. Edmar, ikaw, magkakataon mo ito para makausap si Irene.
Wala pa ako makakana.
Wala ka na ring masabi.
Yes, ma'am.
May, may puwang pa ba sa puso mo, Edmar? Si Irene, may pagmamahal ka pa bang nararamdaman sa kanya? Tatlong taon pa lang kayong kasal.
Meron ba, meron pa naman, ma'am, pero siya man nagsabi na ayaw niya na.
Irene, ayaw mo na ba?
Wala naman po akong sinabi na ayaw ko na po, attorney. Yung ayaw ko lang po, pagod na pagod na po kasi ako eh.
Edmar,
Paulit-ulit na lang po.
mm. Edmar, dapat naman suyuin mo. Diba?
Wala po, suyuin na lang po ako.
Sinusuyo.
Tapos kapag okay na kami, uulit na ulit siya. Ayaw ko na po, pagod na ako eh.
Kailan ka ba pwedeng magbakasyon, Edmar, para pwede mong dalawin man lang o bigyan ng oras si Irene? May bakasyon ka ba?
Wala.
Ha? Eh baka naman nagbakasyon ka, doon ka sa ibang pamilya mo pumunta.
Hindi pa man, ma'am, hindi man.
Opo, ma'am, nagbakasyon po siya noong August po, pero hindi po dito sa Luzon siya umuwi. Doon po sa Cavite po umuwi. Sabi na po may, may medical daw sila.
Ano umu?
Tapos nung kung hindi ko pa tinanong na ano, hindi pa niya sasabihin na hindi pala natuloy yung ano, medical. Sabi na ano, biglaan daw naman operation. Bakit sino bang mag-ooperate? Yung mga, yung mga doktor ba yung mag-ooperate?
Correct na, sasabihin naman ito.
Ito yung sinabi niya po sa akin eh. Tapos hindi pala totoo yun.
Irene, masasabi mo ba na may puwang pa sa puso mo si Edmar kung bumalik siya sa'yo, humingi ng tawad at sabihin niya na magbabago siya, bibigyan mo pa ba ng pagkakataon? Kahit na may anak na siya, ha?
Marami ko na siyang binigyan ng pagkakataon nun, pero wala po. Hindi na, hindi na po siniseryoso. Alam mo na mali, pero inulit niya pa rin.
Okay, so ang sagot ay hindi. Tama?
Wala siyang pagsisisi. Dalawang, dalawang linggo siyang hinintay na tumawag sa akin, pero wala. Bumibili ko kasi ubos na ubos na po ako. Eh, halos ay hindi na ako makakain.
Edmar, alam mo, ang basa ko dito, mukhang nag-aantay.
Tinawagan ko, ma'am, nagre-ring yung cellphone niya, pero pinapatay niya, ma'am. Andito pa nga yung call log ko, ma'am, kung ilang beses ko tawagan, tawag, usapan niya, ma'am.
Kasi ang, ang, kasi ang gusto mo, yung ano lang, yung ganun lang, natatawag na tapos, bibigyan mo lang ako ng ano, tapos okay na tayo, yun yung gusto mo eh.
Alam naman na oras-oras ako magtawag, yung driver ako, ang daming lakad.
Oo nga naman.
Kahit, kahit may isang beses hindi mo magawang tumawag eh.
Ay.
At saka hindi rin pwedeng kung nasa mission sila.
Halos namamalimos ako ng oras na yun, lagi na lang.
Ganyan palagi. Ang, ang gusto niya kasi, ma'am, eh, uh, ay na oras, ma'am, update palagi. Eh, alam nga, mag-text ako, magtawag, magkausap habang nagdadrive. Eh, busy man dito, ma'am.
At, oo, at saka Irene, bawal yun ha.
Palaging lakad.
Bawal nilang sabihin sa'yo kung nasaan siya o kung anong ginagawa nila. Ah,
Hindi naman po, ma'am, wala naman pong ganun. Kahit man lang yung mag-text siya kapag marami kasi siyang vacant time eh. Pero yung yung vacant na oras na yun, ginagamit na sa M L, lagi na lang M L yung sinasabi na maglalaro ako ng M L, lagi na lang M L, yun lang yung ano
M L po, attorney.
anong M L?
niya.
Mobile Legends po.
Mukhang ah, ipapaubaya ko na lang muna kay Colonel Di Maala ito kasi ah, sensitibo nga. Baka pwede kami makausap na bigyan ng extra leave. O, para lang mga siguro kahit dalawa, tatlong araw, ah, Colonel, ah, para magkausap ng personal at ah, siguro mamagitan kayo or kung sino man ang ah, inaakala ninyo makakatulong para makapag-usap itong ah, mag-asawa. Ah, oo.
Yes po, ma'am. No. Ah, initially, ah, kakausapin ko ang, ah, ba- actually, ba kanina, nakausap ko na ang ah, Battalion Executive Officer ni Corporal Nabalta, and later on, I will refer this to the his ah, battalion commander ah, para at least ah, sa level nila, ma-action na nila.
Opo. Opo. Opo.
But dito sa Philippine Army, once decided na si Miss Irene Nabalta na mag-file ng complaint, ah, i-refer natin siya sa Office of the Ethical Standards and Public Accountability Office para doon naman, opo, para doon ah, immediate kung kaya pang ah, maayos yung kanilang problema, mapag-usapan para hindi magka, kasi i- i-consider din natin yung anak ni Corporal Nabalta doon sa isa kasi kailangan niya pa rin sustentuhan yun.
Ah, meron palang ganun. Okay. Maayos. Yes. Oo. Yes. Oo.
So yun po mga pwede natin gawin. Ah, as of now, ah, pwede rin natin siyang i, pwede niyo pong ilapit dito ngayon at least ma- maplano natin paano solusyonan yung problema nito.
Okay.
Ang guidance naman ng ating Commanding General kasi, ah, Lieutenant General ah, Roy Galido, na talagang i-maintain yung discipline sa ating mga kasundaluhan.
Yes po.
So kaya titingnan natin ito kung depende sa magiging kaso, magiging complaint, ah, doon natin ah, malalaman kung ano yung mga possible sanctions para kay Corporal ah, Edmar ah, Nabalta ah, kung hindi na talaga nila maayos.
Okay. Edmar Navalta. Colonel Louie, matanong ko lang, marami po bang ganitong <laughs> sitwasyon sa inyo po?
Yes po, ma'am.
I mean, sa Philippine Army?
Sa ngayon po kasi ma'am, nung inimplement na natin yung ah, ah, yung programa na about ah, ending yung violence against ah, women, mala- malaki po na bawas sa sa problema ng mga kasundaluhan natin.
Women, yes. Okay.
At ganoon din, no, nung nag-umpisa rin ang implementation natin yung gender and development, nagagabayan na natin yung ating mga sundalo.
Ay.
Ah, I can say na itong mga nangyari nito is ah, isolated cases na kaya pang ah, ah, ayusin.
Yun. Ayusin. Yun. Kasi Shari, tingin ko kasi dagdag sa kagwapuhan pag naka-uniforme eh.
Mhm.
Ano, Colonel Louie? Dagdag sa kagwapuhan, ano?
Ang sabi po nila.
<laughs> Pero sige, pinapagaan lang natin muna ang uh, sitwasyon. Irene, kailangan lakasan mo rin ang loob mo, ha? At saka, uh, ito naman kay Edmar, dagdag na pangunawa, ha? Para sa asawa mo na naiwan, uh, na hindi ka kasama. At si Irene siguro, maganda. Kung may trabaho ka ba, Irene?
Wala po, ma'am, kasi ayaw ko ng asawa ko kaya ano, wala po.
Ay, ayaw ni Edmar na magtrabaho ka? Ba't naman Edmar?
Yan po yung sabi niya, ma'am, kasi daw, yung, yung ayaw niya po akong magtrabaho, ma'am.
Ma'am?
Ang, ang gusto niya yung padalhan niya daw ako. Pero wala naman, ano, pinapatuloy ko lang yung ano.
Oh, Edmar, payagan mo naman magtrabaho. Hindi lang naman tungkol sa pera ang pagtatrabaho, kundi yung self-fulfillment. Di ba, Shari?
Pinayagan ko man yan, ma'am. Kaso sabi niya, wala daw siyang mga papers na gamitin.
Oh, eh, sige, ganito. Basta magharap na lang muna kayo. Iba kasi, Shari, pag talagang face-to-face.
Mm.
No? Mm-mm.
Sige po.
Mm-mm.
Um, Corporal uh, Edmar Navalta and uh, Ma'am Irene. Hello po.
Pag,
Yes po, ma'am.
Opo, paghaharapin po namin kayo sa tanggapan po ni Colonel Louis de Maala.
oh, paghaharapin.
Ah, para po makapag-usap po kayo ng maayos, malaman po natin sa tanggapan po ni, Cur- ni Colonel de Maala kung ano po ang magiging hatol po ninyo, no? Ah, kung kayo po ba'y mag-uusap, magfa-file ng kaso, ah, administrative case. Ah, marami pong sinabi si Colonel ah, de Maala na maaari po nating isampa po na, na kaso kaya Corporal Navalta.
Mm-mm.
Okay, Ma'am Irene?
Yes po, ma'am.
Okay po. Um, Corporal ah, Navalta, maraming salamat po at ah, magandang hapon po.
Salamat din, ma'am.
Okay.
Maraming maraming salamat rin kay Lieutenant Colonel Louis de Maala, Philippine Army Spokesperson and Chief ng Public Affairs. Sir, mabuhay po kayo.
Good afternoon.
Thank you din po, ma'am, at mabuhay tayo.
Yeah.